What's up mga tol? Short ride kami ngayon papuntang Kaybiang Tunnel. Pas muna kami sa camping. Nakapagod eh. Kaybiang muna kami, Kaybiang. So umalis kami mga ano, seven A M, eight A M pala. Mag side quest muna kami bago kami pumunta rito eh. Bumili muna kaming helmet ni Bryce. Nag-upgrade na siya ng H J C. Sana all. Oh, mga tol, nandito na tayo sa ano to? Welcome to Ternate, Cavite. Grabe naman yung pawis ko, putra, <laughs> tumutulo. Tumutulo sa mata ko. <laughs> Mm. Uy, mga ano, pauwi rin oh. Pauwi na sila. Kami papunta pa lang. Ilang kilometers pa tayo, Bryce? fourteen kilometers to go. Sheesh. Kaya nga eh. Nakabalik din ulit dito. Yung unang beses na punta namin dito, wala pa akong camera nun eh. <laughs> Talagang tambay lang talaga. Tambay trip. Walang video. Ngayon, babalik tayo, may video na. Balikan natin yung masarap na lomi.
Oh my God!
Takman toko, ano yun? <laughs> May nakaharang doon na ah. Kahoy! Kahoy na may goma. Yung pang ano, pampapigil ng pag-atras ng truck. Pangkalso. Buko muna tayo mga tol. Dito kami nagbuko ng ano eh. Unang punta namin dito.
Kasi biglang may tumatawid, tumatawid yung tao. Ba't may nakarala kayo dun, no?
Kaya nga eh.
Gago.
Balik na ulit sa biyahe. Malapit na kami sa Kaybiang Tunnel. three twenty-eight. Para akong inaalog na galon ah. <laughs> Ang daming laman tubig, inaalog-alog no?
Pauwi na sila. Tropa yan, tropa. <laughs> Wala nang signal. Ah, oo nga pala, no last time na pumunta kami rito, wala rin signal. Dami oh. Ah, eto na. Tayo mga tol. Eto na ang Kaybiang Tunnel. Dami tao. <laughs> Pila-pila ah. <laughs> Daming tao doon. Hanap tayo ng pagchichilan. Hanap tayo ng chill spot. Kala ko namimitik eh. Papahinga lang pala. <laughs> Ang pre sa may view deck. Tambay tayo doon sa view deck. Ano tayo sa view deck? Kaya may ligo doon, thirty lang.
thirty lang daw entrance eh.
Kayo. Tignan mo kung paano pababa.
Nakaapak pa ng tayo ah. <laughs>
Ah, ito pala yung sabi nilang cottage nun, no?
Oo. Wal walang buhangin.
Ang init eh.
<laughs> Bato bato.
Sakto lang.
Malalagay yung paa mo dyan, boy. Andun yung buhangin, no? Ang mga tol, oh. Angas ng tripod ko, no? <laughs>
Hindi maata.
Ay lang yan. Oo nga, no?
<laughs> Tapos yung mga bugok na umu-overtake doon sa paligid. Silipin mo lang kung may pwestuhan yung ano doon, boy.
Hindi, boy. Low-key lang. Low-key lang yung aso. Traffic.
Pagod na pagod na ako.
Bumaba pa lang, wala pa yung paakyat.
Wala may paakyat.